Wow! Naka-follow na si LJ Reyes sa Instagram ni Kimmy. Kim Chiu, ibinida na super close sila ni LJ Reyes. Unexpected naman ang mga ayuda na ito. Gustong gusto talaga ni LJ Reyes si Kimmy para kay Paulo Avelino. Panatag siya na ipaalaga si Aki rito. Nakilala na rin naman na noong dumalaw sa Los Angeles ang KimPau. Maging ang asawa nga ni LJ ay nakilala na rin. Ganitong vibes ang masarap na ayuda. Malawak ang pag-iisip at higit sa lahat, hindi pinagdadamot si Aki. Napaka mapagmahal naman kasi ni Paulo Avelino, kaya deserve niya ang ganitong treatment. Nakita din siguro ni LJ Reyes na iba nga talaga ang mga ngiti ni Paulo every time nakasama si Kimmy sa mga interview at sa mga projects. Nakakakilig naman talaga kahit sino, matigas na puso ay mapapalambot ng KimPau. Ayon nga sa mga opinion ng mga fans, thank you Miss LJ sa pag-support at pagiging open mo. Nakakataba ng puso na naka-follow ka na pala kay Kimmy. Unexpected na magiging close kayo, mabilis pakisamahan si Idol, kaya hindi na rin kami nagtaka. Thank you. Kung ano ang nakikita ng mga fans sa kanya ay nakikita din ni LJ. Pareha silang artista kahit magkaibang network. Sana patuloy lang ang friendship ninyo. Ilan lang yan sa mga ibinahagi ng mga fans. Ang saya sa bagong update na ito.